Hi, good evening mga kacharot. Solo muna tayo ngayon kasi busy pa yung mga kapatid ko sa school, kaya solo muna tayo ngayon. Wala muna tayong prank. So dito mga kacharot, nagliligpit pala ako kasi makalat. At pagkatapos ko magligpit, maliligo na ako. So dito mo lang muna.
Diyan tayo maliligo, guys.
So ayun mga kacharot, no, tapos na din akong maligo sa wakas. At magbibihis na rin ako. Kasi sabi nga nila masarap maligo pag gabi para fresh naman pagtulog, di ba? <laughs> Charot. So ayun yung mga charot, nagbibihis na ako. At dito mga charot, yan ang ating final look. <laughs> Dito lang natatapos ating video. Bye bye!